Hello guys! Welcome back to my channel! And for today's vlog ay may bago na naman tayong recipe guys. At magluluto tayo ng Lomi Malaysia. Kung meron Loming Batangas, meron din Loming Malaysia. At ito na guys, mag, uh, magkakatkat na tayo ng ating mga ingredients para sa ating lulutuing lomi ngayon. Ayan, magkakat na ako ng garlic, ng onion, ng carrots, ayan guys, ng cabbage. So tara na guys, samahan nyo ako. Stand by there. At tapos na tayo guys nagkat-kat. Ito na yung chicken guys. Tapos yung fish cake, yung onion, yung green onion, yung garlic, ayan. At yung cabbage natin guys at carrots. Ayan guys. So ayan yung aking mga ingredients sa aking lomi ngayon. At syempre, ito ang pinakamahalaga, yung pansit pang lomi. So tara na guys, magluluto na tayo. Igisa na natin yung ating garlic. Ayan, at saka yung ating onion, igisa-gisa lang natin ng konti guys. Ng ganyan. At pagkatapos ilalagay na natin yung ating uh, kinatkat na chicken guys. Yan. Tapos igisa-gisa lang din naman natin konti. Kasi mamaya malalagyan naman po yan ng sauce. Kaya maluluto lang din yung chicken. Lagay na rin natin yung ating fish cake guys. Ayan, pagsama-samahin na natin silang igisa.
Napakadaling lutuin ng lomi ala Mommy Luz. Ayan, lagyan na natin ng soy sauce, ng oyster sauce. Ayan guys. Ako nang tumansya sa lasa niyan guys. So mix natin at pagkatapos niyan, lalagyan na natin siya ng tubig at ating pakuluin guys. Ayan. one liter of water lagay natin. Pero kapag ka need pa na guys, pwede nyo naman dagdagan siya. Maglalagay na rin ako ng black pepper. Mix-mix natin guys at pakukuluan na natin yung ating sabaw. Ayan guys, takpan na natin guys. Ayan, kumukulo na yung ating sabaw. Ayan guys, pwede na natin guys ilagay yung ating pansit para mapakuluan kasama ang kanyang sabaw. Ayan guys. At saka yung mga gulay na ila ilalahok natin sa ating lomi. Ayan. Tulad ng carrots at saka ng cabbage guys. Pakuluan ulit natin yung ating lomi. Ayan. Napakadali lang guys. Sabi nila sobrang sarap daw yung lomi ng Batangas. Try natin to guys. So ayan, nakulo na siya guys. At maglalagay na rin tayo ng uh, eggs. Siyempre, need natin lagyan ng eggs para pampasarap sa ating lomi. At para medyo malapot-lapot ang kanyang sabaw guys, ay maglalagay din tayo ng cornstarch. Naglagay ako ng one tablespoon cornstarch with water. And mix-mix natin guys at pakuluan natin saglit yung ating lomi. Ayan, para ma-absorb lahat yung kanyang lasa na ating nilagay. Ayan guys. Ready na yung ating lomi guys! Mag-sprinkle tayo ng green onion sa ibabaw para pampaganda sa kanyang, uh, diba? Sa kanyang itsura, diba? Ang sarap ng ating lomi for today guys. So, let's eat! Hope you enjoy watching my new recipe of lomi. Thank you guys. Please do subscribe to my channel for more videos and like and share. And click na rin guys ang notification bell para like and updated sa mga video ko pang i-upload. Thank you guys for watching. Bye-bye. See you next video.